Oh, ano ba?
Sige nga, ay na.
Ay, sorry, nagising ka ba namin?
Ay, hindi. Tulog ako. Ganito lang talaga ako. Nagsasalita ako pag tulog. Sige, tuloy niyo lang yung harut.
Ayan, kararating na namin sa Adang. Ayan. <laughs> Nagulat sila sa akin.
Baliw.
Kasi magmukbang kami ng cake.
Huwag mo ko pakita.
Ayan. Pakita pwede. Ayan.
Napahubog pa ako.
Cake yan. Tapos, saan ang prutas?
Ako puwit lang, puwit lang.
Eh, ready dito ang prutas payat.
Ate, tandaan mo, hindi ako payat ah. Ako mahubog na yan. Sige.
Ayan. Mukbang yan na prutas with cake. Ayan.
Halika naman yan.
Ayan.
Ini ako dari kanami.
Magkain kami muna ng cake.
Hmm, di benda kanami ba kan.
Grabe naman sila oh. Nagkuha sila ng tinidor, dalawa lang.
Magyabo ka gid, magyabo ka gid.
Para lang talaga sa kanila. Ayan.
Meron kami na.
Kumakain. Kumakain pa nga.
Ayo, tara ka. Ate di mo kinuha.
Ano?
Alam mo habang nag-ano kami ni nanay, lahat yan, baliktad.
Nasa sini.
Hmm.
Ano ba siya? Sabi niya sa akin, Lisa, matulog ka na! Sabi, hayaan mo na yan. Bakit ba kasi lahat sila malis, hindi nila lininis? Sabi ko, di na,
Apa, nilinis namin yun ha.
Sabi niya sa, sa anak, mga anak, sabi niya sa anak niya.
ah, hindi na ako nagsalita.
Hindi niya alam yung, kat- ang katulong niya hindi naglinis.
Pailalim ng sabi ko. Ayan, ayan man sabi ko. Konti lang to. Anong konti? Sabi niya. Lahat ng bangko ni punta mo dito, mad kumakain ng sit. Yung katulong niya kumakain ng
Alam niyo, kawawa lang ako sa, sa dalawang Muslim na ito.
Hmm?
Kasi, tingnan niyo, sa kanila, ayan, nag-inom sila ng ganito, tapos binigyan lang nila ako tubig. <laughs> Ang sakit na.
Ang tubig para tawagin ko.
Ayan.
Ano, yaman masarap. Kanya yaman matanggaw.
Yes, tingnan mo. Hmm?
Ate, di mo na,
Yummy.
Ay, ayan sa'yo?
di mo nakuha yung duty doon ni Luli.
Ah, akin na lang to.
Hindi ko alam ah.
Ay, ah, hindi ako kawawa.
Sa'yo na.
Nakonsensya sila binigay na lang sa akin.
Hindi. Hindi ko type ang juice ngayon.
Hindi daw niya type ng juice. Pati type naman niya. Kaso lang no choice siya. Ito lang sa kanya ang liban.
Hindi, mas gusto ko. Kasi alam mo kung bakit. This is, this is a delicious for what uh, better than. <laughs> Ah, sa English ah. Ewan ko.
English.
Totoo ba yun? This is a fresh milk.
Yes. And then,
This is not a press because it's uh, maybe
preservative.
Kanina pa kami tinawag. Hmm? Kararating lang, busy. Kararating lang talaga namin. Kararating lang talaga. <laughs> Diyos ko. Tapos palabasin na kami sa Andika. Sana ang hustisya doon. Diyos.
Ano yan te?
Ulam nga hindi namin naubos.
Anong ulam?
Lahat, tapos na torta ko.
Ay, ayoko.
May torta ako dyan. Iyan ang kainin mo.
Luha, luha.
Torta yan, torta.
Laham din ang ulam dito eh.
Yan, torta. Oh, masarap yan.
Unsay torta ni ma?
Ayun.
Mm, dami.
Hindi. Napatong ko sa may harap ng mirror.
Grabe naman ka, ano, alat.
Mirror. Grabe ng amo namin. Hindi pa kami nakaupo. Promise, hindi pa kami nakaupo. Buti inuna namin kain muna to. ah. Mm. Mukbang cake. Mm. Ayan. Harap ang cake. Masarap ang luto ko. Mag- Magluto tayo dito. Gusto mo? Mm. Mm. Yes! Ano ilaw?
Patayin ko na.
Mm-mm. Wag, wag dyan. Dito lang.